At so yun naman mga boss, so bali dito may tatiles na naman tayong CR, no? So, eto yung estimation naman ng tiling works natin dito sa CR ang ituturo ko sa inyo mga bossing. So, ayan, medyo hindi nga lang maganda yung pagkakagawa ng CR nila, no? Hindi maganda yung plastering nila, oh, bako-bako. At eto nga lang mga bossing, kapag gumagawa kayo ng CR, bibigyan ko kayo ng sample na sukat ng CR dapat. For example, ito yung lapad. Ito ang lapad dapat ng CR. Ito. Ang sukat nito is 140 lang. 140. Ayan, 140 lang. So, kinakailangan, ang CR, doon nyo ilalagay sa sukat na 120, 150, 180, 210. So, bakit ganun na yung mga sukat? Kasi alam nyo mga bossing, ang naka-prepared kasi na tiling work sa mga walling natin pagdating sa CR is 30 by 30, 30 by 60, 60 by 60. So kasi yung mga sukat na ibinigay ko sa inyo, yung 120, papasok dyan is ilang tiles? Dalawang pirasong 30 by 60 at dalawang pirasong 60 by 60, apat na pirasong 30 by 30, walang putal. Okay? O sa 180 naman, ilan ang papasok dyan? Tatlong pirasong 30 by 60, tatlong pirasong 60 by 60. Diba? Walang mga putal. So tatandaan nyo mga boss ha, ilalagay ko yung sukat ng CR kapag gagawa kayo. Sa plano naman, nakalagay dyan eh. Kapag may plano yung ating ginagawang bahay o building, nakalagay yung mga sukat na dyan. So ayan. So ayan mga bossing, doon nakapropose yung mga sukat natin. Okay. So paano naman natin susukatin yung tiling works or mag-estimate ng tiling works dito sa ating CR? Ang gagawin nyo lang, mga bossing, susukatin nyo yung lapad lahat ng wall. Galing dito sa pinakahamba, susukatin nyo yan. Kanto, itong side ng wall na to, pak, kanto, sukat hanggang do sa kabilang wall, at sukat hanggang makarating ulit kayo dito sa may hamba. Susukatin nyo yung kung ilang metro, yung total ng mga wall na yan, yung kanyang paikot. Okay. Pagdating naman sa taas, mula flooring, depende hanggang saan yung gusto ng may-aring i-tiles. So, kagaya nito, hanggang kisame. So, bali 240, 2.4 meters. So, ngayon, ang naging total natin dito, 6 meters. Okay, 6 meters yung haba. Tapos, 2.4 meters yung taas. Ang gagawin natin, ganito lang.
So bali mga boss, ito na yung ating ginawang computation, no? So ito yung area natin. So yung haba, yung gaya ng sabi ko, yung length ng ating total length ng buong wall paikot is 6 meters. Tapos ang height ng ating tiles is 2.4. So ngayon, i-multiply lang natin yung 6 times 2.4 para makuha natin yung kung ilang square meter yung lalabas. So 14.4 square meter. Pagkatapos naman, syempre yung gagamitin natin na tiles is 30 by 60. So sa nakikita nyo, meron tayong nakasulat na 30 cm. Centimeter yung ginamit natin, 30 by 60 cm. Ko-convert natin sila into meters, which is magiging 0.3. 0.3 meters times 0.6 meters equals 0.18 square meter. Yan yung ito, yung total coverage ng isang piraso na 30 by 60. Ang gagawin lang natin, 14.4, di-divide lang natin sa 0.18 para makuha natin yung total pieces. So okay, 14.4 square meter, i-divide natin sa 0.18 square meter. Lalabas dyan is 80 pieces of tiles. Okay. So ngayon, syempre, pagdating sa mga tiling works sa comfort room, sa mga CR, may spare tayo dapat. So 80 pieces, gawin nating 100 pieces. Ganyan ako magpalabis. Yan. Mga nagpapalabis ako sa kanya ng mga 20 pieces kasi ito kasing mga tiles ng wall, 30 by 60, malalambot yan. Minsan sa delivery, marami ng basag. So ngayon, ang ginagawa ko, so pag may sumobra pa dyan, magtitira lang ako ng spare. Halimbawa, may spare ako na 5, 10 piraso, yung matitira na basag, tsaka ako na ipapabalik yon. So ganyan ako, para hindi na ako naaabalang pabalik-balik pag kulang, di ba? So ganyan lang kabilis mga boss. Tsaka hindi nyo ba napapansin? Alam nyo kasi mga boss, sa estimation kasi ng dimension ng mga materialis natin, meron tayong iba't ibang technique. Okay. So lahat naman mabilis. Pero syempre, kaya ganito ang tinuturo ko sa inyo. Mapapakinabangan nyo to kahit sa ceiling works. Okay? Kasi pag nag-compute kayo ng, halimbawa, for example, magko-compute kayo ng ceiling works, kung ilang board yung magagamit nyo, yung formula na ginamit natin dito sa tiling works natin, pag-compute, is magagamit nyo sa ceiling works natin. Okay. So, napakabilis lang naman, no? Napaka-basic lang yan mga bossing. So, ganun lang yung ating estimation. And then, sana may natutunan tayo.